Tatlong pagkakamali ng mga baguhang negosyante. Kung isa kang baguhang negosyante, panoorin mo at tapusin mo ang video na to, lalo na yung pangatlo, siguradong makakatulong to sa'yo. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring content creator dito sa Davao del Sur. At ngayong araw na to mga boss, ipag-uusapan natin yung kadalasang pagkakamali ng mga baguhang negosyante. Kwento ko lang no, mga seven years ago, noong taong two thousand seventeen, nag-start ako ng uh, pangalawa kong negosyo. Ito yung Beef Pares business dito sa Digos, Davao del Sur. Ang problema ko mga boss no, eh, wala talagang benta. Kahit anong gawin ko sa aking negosyo, kahit ginawa ko na yung mga discarding dapat kong gawin, pagpo-post sa Facebook, uh, paggawa ng maraming video, gumawa na rin ako ng mga ganyan, kumuha na rin ako ng uh, yung sa mga pages na sa lugar nyo, yung nagpo-post sila para sa i-market yung business nyo, gumawa na rin ako ng ganyan. Pero mga boss, hindi pa rin ako makabenta. Ilang beses ko tong pinag-iisipan, no? Ang laki ng problema ko sa mga buwang yon. Kasi mga boss, no, hindi lang to isang taon yung business ko. Inabot to ng mga three years. three years tong pinaglaban ko. Pero hindi talaga gumana, no? Marami akong ginawa sa social media, marami rin akong ginawa para i-market yung produkto ko, pero kulang pa rin talaga. Isa sa mga solusyon na ginawa ko noon ay ang marketing ko na promo. Kadalasan, yan naman yung ginagawa natin lalo na pagbaguhan tayong negosyante. Aminin mo, ginawa mo rin to, no? Pinakauna nating gagawin pag wala tayong benta ay fifty percent discount sa ating mga produkto. Ilang beses ko tong ginawa. Gumawa rin ako ng buy one take one. Gumawa rin ako ng freebies na pag umorder sila ng ganitong order, may package na, may free silang ganitong bundle. So marami akong sinubukan mga boss, no? Pero ang problema talaga, hindi talaga gumana. Ginalingan ko na, nagmarket ako ng todo, nagpromo ako, kahit lugi na nga sa benta, lugi na yung capital, tagilid na, <laughs> baka benta lang para mapaikot lang yung pera, pero hindi pa rin siya gumana. So ano nga ang problema? So kadalasan, ang nakikita ko noon, kulang sa marketing. Kulang sa marketing yung negosyo ko. Maaring nagawa ko yung ibang parte pero kulang pa rin, di ba? Parang ginawa mo na ang lahat pero kulang pa din. <laughs> O, biro lang. So, ito yung tatlong dahilang pagkakamali ng mga baguhang negosyante.
At ang unang-una dyan, masa. Magbenta sa masa. Mga boss, aminin nyo, kahit ako, experience ko yan. Yung produkto kong yon, yung negosyo kong yon, yung Beef Pares business, ako yung pinakaunang nag-start dito sa Digos. At ang mindset natin noon bilang baguhang negosyante, malamang <laughs> nagawa mo rin to, ang kadalasan nating ginagawa pag mga baguhan, kailangan magbenta sa masa, ibenta sa masa, babaan yung presyo, wag mong, wag mong magpresyo ng malaki, ha? Dapat mababa lang yung kayang bilhin ng, ng kahit sino, yung kahit kayang bilhin ng masa. Ganyan yung pag-uutak natin, ganyan yung mindset natin, di ba, bilang isang negosyante. Mga baguhan, ganyan na ganyan tayo. Dapat yung presyo natin eh, abot kaya, kahit isasakripisyo natin yung kita natin, kasi marami kasing nagpayo sa atin eh. Hindi ko lang alam kung sino, pero lagi kong naririnig to na magbenta sa masa. Dapat marami kang benta, marami kang benta. Di baling maliit lang yung kita, basta marami kang benta. Yan yung pinakamalaking pagkakamali mo ng isang baguhang negosyante. Yung magbentang sa masa, kahit isakripisyo mo yung presyo ng produkto mo, kahit maliit na maliit na yung markup mo. Kwento ko yung ano ko, Beef Pares business. Sa totoo lang, marami siyang benta. Oo, maraming benta mga boss, no? Ah, nung pagbukas ko is nakapila-pila <laughs> talaga yung tao, no? Ang nakakatawa rito, magkaiba ang benta tsaka kita. Yung benta ko is palagay natin limang libo sa isang araw. Ngayon, kung ang markup ko doon, kasi magbenta nga sa masa yung pinagsasabi nila na wala namang kwenta, di ba? Maliit lang yung markup ko. Nag-markup ako ng ten to fifteen percent, twenty percent pinakamataas, tapos yung matitira is mga ten percent na lang. So sa bawat benta ko ng limang libo, mga limang daan lang yung matitira doon. Bawasan mo ng tauhan, tapos kuryente, tapos, ah, expenses mo pa, wala nang natira. So ganon siya ka walang kwentang payo yung magbenta sa masa. Maraming nadadapa sa ganyang mga payo, lalo na mga baguhang negosyante. At ang pangalawa, pangalawang pagkakamali, no, is yung marketing. Palagay ko, nagawa ko yung parte ko. Nagawa ko yung negosyo ko. Pero, mga boss, ang problema ko noon, yung negosyo kong yun, ako yung pinakaunang nag-umpisa, nag-start ng Beef Pares dito sa Digos. Taong twenty seventeen, twenty eighteen, nilipat ko na naman ng ibang lugar. twenty twenty-one, dinala ko naman dun sa Pantukan. Pero yun na talaga ang problema eh. Walang nakakakilala sa binebenta ko. So, ang problema, eh, hindi pa siya hinog. Sa panahong yon, Ang alam lang ng mga tao noon, batchoy, bulalo, balbakwa, yan lang yung kadalasang alam nila noon. Sumikat lang naman yung Beef Pares nung panahon na ni Diwata eh. So shout out Diwata, babalik rin yung Beef Pares ko. So yan yung problema. Nangyari siya nang hindi pa sakto sa panahon. Kahit anong ginawa kong marketing noon, so hindi naman talaga sagaran. Kasi post online, yung mga basic lang na ginagawa. Tapos uh, hanap ako ng page, yung sikat dito na page, tapos ipapopost ko yung uh, business ko. Tapos yun na nga, may, may benta, yung masaklap, walang kita. Bakit? Kasi napakaliit ng markup ko sa aking produkto. Kahit may bibili pero kakainin ka ng expenses. So marami talagang <laughs> problema sa negosyong maliit ang markup. At eto yung pangatlo mga boss, no? Etong pangatlo na to, eh talagang wala talaga tong kwenta, no? Biktima rin ako dito. Isa ito sa problema ko. Isa ito sa ginawa kong parang paggawin ko to, siguradong alam na ganito yung mangyari. <laughs> Pero, pero mga boss, nakakatawa. Ito yung pangatlo. Alam niyo yung logo? Grabe sa walang <laughs> kwenta talagang gagawin yan. Aabutin ka ng ilang araw, ilang oras, gagawa ng logo, no? Gagawa, abutin ka ng mga ilang buwan para ano, gagawa ng logo, gagawa ng logo sa negosyo mo, eh wala namang kwenta pala yon, di ba? So yan yung mga problema. Sa experience ko dati, nag-start akong uh, gumawa ng Facebook page bago pa gumawa ng business. So pagkatapos ng Facebook page, mag-iisip ka ngayon. Ngayon, ang gagawin mo, <laughs> mag-iisip ka ng saktong logo, yung pangmalakasan talaga, pangmalupitan talaga. Yung utak mo, yung oras mo, gagastusin mo sa napakahabang paggawa lang ng logo. <laughs> Na, na ang nangyari mga boss, sa experience ko, nakailang palit ako ng logo, no? Nakailang palit, ilang logo na, nagbago na naman, <laughs> pinalitan na naman yung pangalan, pero yung negosyo ko, wala palang kwenta. <laughs> Naubos yung oras ko sa kakagawa ng logo, 'di ba? Napaka ano talaga eh, napaka mahiwaga talaga ng pagnenegosyo, lalo na pagbaguhan. Eh yung akala mo yun yung tama, pero hindi pala. Wala palang kwenta yung pinagagawa mo. Dapat mong pokusan pala yung benta, yung pasok ng pera. Dapat makita mo yung pasok ng pera at may matitira sa dulo. Sa dulo mismo pagkatapos ng maraming benta, pinagmayabang mo, napakadami mong benta, Dapat makita mo yung tira. Dapat may tira. <laughs> Kasi pag walang tira, <laughs> lugi yan. Walang kwenta rin yung negosyo mo. So dapat may matitira sa dulo. Isa sa mga pinaniniwalaan ko, no, sa pagnenegosyo, ang pagnenegosyo ay parang pag-aaral, no? Pag-aaral siya lalo na kung ikaw ay baguhan. Siguro nga ngayon, uh, mga nine years ago naman nang lumipas mula na ako nag-start ng negosyo, eh, marami na akong alam. So anong gagawin mo kung baguhan kang negosyante? Bilisan mong magkamali. Bilisan mong magkaproblema. Lagpasan mo na agad yan kasi marami pang problema. So pagdaanan mo yan at dapat sa bawat problema, meron kang matututunan. Siyempre, aral nga ang negosyo. Dapat pag may lugi ka, may problema ka, solusyonan mo, maghanap ka ng solusyon at hanapin mo yung aral doon sa mga problemang yon. Hanapin mo ang positive side, no? Always choose positive side ng buhay, lalo na sa buhay at buhay pagnenegosyo siyempre. Ang kalaban kasi natin sa ganitong mga baguhang negosyante eh yung maling mindset natin, maling pag-uutak natin na kung akala mo nung sinabi ng ibang tao ganito gawin mo, ganito yung uh, trabahuin mo, pero yung nagsabi sa'yo, nung nagpayo sa'yo, wala din namang negosyo. So, yan yung mga <laughs> problema. Nakikinig tayo sa mga taong walang negosyo. Ang sasabihin nila, magbenta sa masa, dapat mura, dapat, dapat benta ng ganito, dapat maraming benta. Yung dulo, wala namang kita. Diba? So, wala rin kwenta. Pero sa totoo lang mga boss, ang pagnenegosyo talaga ay napakahabang problema, no? <laughs> Napakahabang problema. Ang trabaho lang talaga ng mga negosyante ay solusyonan yung mga problema. Katulad namin ngayon, hindi lang naman to problema namin ngayon. Eh. Ang problema namin ngayon, yung tauhan, yung uh, renta, yung expenses. Pero malalagpasan din naman yan eh. Isa lang sikreto dyan. Huwag kang tumigil. Huwag kang tumigil. At tandaan mo, yung mga problemang iniisip mo ngayon, yung problema sa tauhan, problema sa mga expenses, sa mga gastos, ang kapalit niyan is benta lang naman. So, galingan mong magbenta, galingan mong magbenta, galingan mong magpaikot ng pera, masolusyonan yung mga problema iniisip mo. Oo, hindi siya madali, pero masaya rin pala ang pagnenegosyo. Masaya. At ito ang pinaka napakahalagang bagay sa mundo ng pagnenegosyo.
Bago ko lang to na-realize mga boss, no? Pero ito yung pinakamasaya na pakiramdam, no? Kwento ko lang noon, matagal na kaming nag-start ng Zel Salon, yung business namin ngayon, mga three years na.
Pedestrian ahead.
Nung nag-start pa kami, kami lang yon ng asawa ko. O, at may tauhan kami isa yata. So, isang tao lang yung tauhan namin. Ngayon mga boss, no, nung dumating yung Disyembre, nung magbibigay na ng bonus, di ba? <laughs> Expenses na naman eh. O, nung nagbibigay na ng bonus, doon ko naisip na, ha? Ang dami ko palang tao. So mga twenty siguro yung mga tao ko noon. So ngayon mga boss, ang pakiramdam ko noon, kasi nagbibigay na ako ng bonus, di ba? Ngayon, na-realize ko, twenty katao. Ibig sabihin mga boss, twenty pamilya yung na napapakain natin. Doon kumukuha ng panggastos sa bahay, sa kuryente, pambayad sa eskwelahan, panggastos nila mga boss, no?
Pedestrian ahead.
Napakasarap sa pakiramdam nun, no, di ba? Na yung mga taong yun ay umaasa sa company mo. Kaya galingan mo, galingan natin, galingan natin sa kanya-kanya nating negosyo para mas marami tayong matulungan na ibang tao, di ba? Mas maraming tauhan, mas marami tayong matutulungan, mas marami tayong uh, taong doon kukuha ng pera, panggastos sa kanilang bahay, sa eskwelahan, at sa ibang bayarin. Grabe, yun yung pinaka masayang nakuha nating mga negosyante. Yung nakapagbigay tayo ng trabaho sa bawat pamilya. Di ba? Di ba na-realize mo rin ba yun? Malamang hindi. <laughs> So ngayon, alam mo na, di ba, kung gaano siya kasaya. At yun nga pala mga boss, no, yung nabanggit ko, yung business namin, yung Zel Salon. Alam nyo bang malapit na ang aming ika-first year anniversary ng aming salon sa Kidapawan branch. At alam nyo na, business to na pangmalakasan. Ipusta mo pa, subukan mo, di ba, para maniwala ka. Three years na kami at meron na kaming tatlong branch at yung Kidapawan branch ay mag-anniversary ngayong buwan ng February. Kaya yun yung tinatrabaho namin sa buwan na to. At mga boss, sa gustong magpahanap dyan ng maganda, quality, di kalidad, malupit na serbisyo, safe na safe ang buhok mo, Zel Salon. At message ka sa page natin dahil marami tayong available na promo. Limited slot lang to pero mag-message ka dahil baka, baka may ano pa. Kasi by appointment lang yung promo natin kaya yan lang mga boss, no? At ang pagnenegosyo ay trabaho <laughs> talaga. At huwag kalimutang magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbati, permi, bye-bye, trabaho, trabaho talaga ang pagnenegosyo.